Mga kabisdak, for today's video, ayan yung ating sardinas. Ayan, masarap yan mga kabisdak. So wala nang uh, gisa-gisa, wala nang luto-luto. So ayan, uh, atin na siyang uulamin. So meron akong kakilala talaga mga kabisdak, as in hindi talaga siya kumakain ng sardinas kasi sabi niya habang kinakain daw niya yung sardinas, para daw kumakain siya ng dugo ng tao, yung ganun kasi yung sauce ng sardinas. Pero ako mga kabisdak, ah, gusto ko to kasi ito nakagisnan ko din to nung bata ako. Alam niyo po ba, alam niyo kami sa Bisaya, ah, parang feeling mayaman kami kapag ito yung ulam. Ang kami sa Bisaya mga kabisdak, hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko, marami kaming alagang mga manok. So mayroon kaming mga alaga, ang dami-dami namin. Pag tuwing umaga mga kabisdak, gaganon ka lang, oh. Yan, maglagay ka ng, magsabog ka ng mga pagkain nila, maglagay ka ng mga ano, yung pagkain sa kanila. Magsisipaglapitan na yung aming mga manok. So mamimili ka doon ano kung alin yung gusto mong uh, uh, ihawin, alin yung, yung ano ba lulutuin mo, ano ba tawag doon? Ihawin, katayin, yun gusto mo. Pero kami mga kabisdak, sa totoo lang, hindi namin pinagpapalit yung manok. Hindi namin ano pinagpapalit itong sardinas sa manok. Mas gusto namin itong sardinas kaysa sa manok. Sa totoo lang mga kabisdak, madami talaga kaming alaga ng manok ano, pero hindi kami yung palagi nag ano ng manok, yung kumakain ng manok. Kasi ang nanay ko mga kabisdak ayaw niya, feeling niya kasi madumi, madumi daw yung manok. Ayan, pag kinain na, pag gusto namin magkatay ng manok, alam niyo ba ginagawa ng nanay ko? Ayan, huhulihin namin ano, yung kaing, lalagyan namin ng pain, may pagkain, tapos saka namin itataklob na ganun kapag pumasok na yung manok. Ano pa yan mga kabisdak? Ah, tawag yun sa Bisaya, lalamingin pa ni mama, laming pen, kumbaga itatali niya yan ng buong linggo doon sa ilalim ng silong na walang kain-kain. So pag once na kinatay mo na wala na, payat na yung manok kasi ang katwiran ng nanay ko, dapat daw lahat daw ng kinain ng manok mailabas <laughs> daw. So payatot na yung manok bago mo kainin. Kaya hindi ano-ano kami, hindi kami madalas nagkakatay ng manok na kahit nasabi mo ang dami-dami naming manok, ayan. E- ewan ko ba sa tatay ko, basta iba yung paniniwala. Mas gusto namin tong sardinas. Pag ito sardinas ang ulam namin mga kabisdak, nag-aagawan kaming magkakapatid. Yes, nag-aagawan kami. Tapos nilalagyan, kasi di ba alam naman ang sardinas si medyo matabang, so lalagyan namin yan ng asin para magkalasa. Tapos ihati-hatiin namin magkakapatid. Pero may mga kapatid talagang ano, minsan ah, swapang talaga nung kukuha siya ng marami tapos